Bumibira na. Kaya laruin mo lang. <laughs> Aroy, tumakbo pa rito. Hilahin ko muna to. Magi pa, sige.
Kaya niya lang ah.
Ha?
Kaya niya lang.
Kuha yan. <laughs> Tiwala lang. <laughs> Kuha yan.
Kaya niya parang maliit na isda.
Ha?
Parang maliit na isda kaya niya.
Mabisyo. Ganun siya. Tikman-tikman niya lang muna ba? Kuha yan. <laughs> Oh, yan mga lods. Talakitok na ito, talakitok. Ito natin. Gansuin natin. Sila kaya dala yung kabel ko. Ilaim lang. Lapit na. Ayun na oh. Ay, namuti-muti na. Talakitok. Wah, pahan. Ang paborito ko talagang pahan. Iyakit mo lang. Ay, ah, ampahan. Small size pa lang. Hmm. Hmm.
Dami-dami ah.
<laughs> Yan talaga yan. Hmm.
Bigat daw, nakabalagbag.
Ha? Malakas eh, ampahan eh. Binira naman tayo. Oh. Aba, talaga. Okay ito mga lodi, okay. Yan, dyan lang muna to. Kunin ko lang mamaya. Lakas. Malakas bumira. Talakitok ito mga lods, talakitok. Ba. Halika dito, maganda rito sa ibabaw. Tanawin mong taas. Ba. Lakas ba? Halika rito. Ganda rito. Magandang tanawin. Mag-i-enjoy ka rito sa ibabaw. Yeah, sarap dito, sarap. Halika rito. Maganda rito sa ibabaw. Sumama ka. Sa, sa pakiramdam yan dito sa ibabaw. Yan na mga lods, malapit na. Muti-muti na. Talagang lumalaban pa rin. Hindi pa rin magpatinag ng kanyang lakas. Ampahan din. Bah, aray ko, katsamay. Ampahan. Ah, ikot. Bah.
Kuya.
Ampahan. Ah. Fish on.
Pahan. Eh. Lang. Ah. <laughs> Likot. Pahan. Papalag-palag mga lodi. Likot. Ampahan. Okay. Up, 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 up. Okay, tsaka muna. Tuloy yung kain para sa totoong tagumpay.
Kaya namin pagmamahal.
Kaya pala sa yung paibabaw eh. Mahapad pala masyado. <laughs> Desisyon na mga lods. Bawi na talaga kami. <laughs> Oh, pang ulam naman ito mga lodi oh. Laro namin kagabi mga pusit. Pero kaunti lang kasi gawa na ano, maliwanag na yung buwan. Bagay kahit pa paano, ah, nakakuha kami ng pamain. Tapos nakadali din ng malaking isda. Kahit pa paano, di pa rin nabigo. Biniyaan pa rin na makahuli na malaki. Yun! Huli reveal naman tayo, huli reveal! Hmm. Ito nang huli na yung mga lods. Oops. Tumagos pa. Ah, baka malaglag ka dyan. Sa loob. Oh, ito yung huling malaki na inyong lingkod. Fish oh! Napakalapad mga lods oh. <laughs> Ang lapad. <laughs> Napakalapad talaga ng isda na ito. Pero ang nipis, oh. Ang nipis. Ganun pa man, goods na yan kahit pa paano may biyaya. Pinagbigyan pa rin na makahuli ng malalaking isda. Ampahan. Sa unahan. Opo. <laughs> Yung kay Toto yun oh, sa unahan. Medyo malit yung kay Toto mga lods sa kasama ko. Pero goods na yan. Swerte pa yan. Mm. Ito pang ulam. Oh, oops. <laughs> Dali, andar natin kasi maghihila siya ng pamundo. Ulam.
Hmm, ibang isda ko na huli dyan, oh. May lapo. Ito yung masarap pang sigang. Pangsigang, pang ihaw. Ano to? Tawag sa yung burara. Ito yung lapo. Hmm. Talangdang pa. Okay, pangulam yan. Goods. Tara. Pakita ko sa inyo kung gaano kondisyon talaga yung makina namin. Makina. Ups! Tumisa pa, laki alon. Lalim mo. Wow! <laughs> Yeah! Bag. <laughs> Talaga siya, bagat talaga. <laughs> Tali. Mahabang tali kaya dito ako sa taas. Engine start. Grabe. <laughs> So easy. Isa pa. Kung gaano easy to start din eighteen. This is easy to start eighteen di kaya. Hmm. Grabe oh. Bagay-bagay. Okay na kayo mga lods. Yan, kasalubong naman sa amin matinding ulan. Talaga. Hindi na makita yung tabi sa uwian namin, oh. Dito na lang sa kabilang area, uwian namin, hindi na makita.